Yan mga boss. Araw for today's video, tayo ay magluluto na naman ng ating ulam. Ito po, magluto po tayo ng sinigang na isda. Ito, lagyan po natin ng asin. Sari-saring isda po to. May kanduli, may hipon, may tilapia, may karpa, at saka bunog. Ayan, nilagyan na po natin ng asin. Then, lagyan din po natin ng kamatis, saka sibuyas, luya. Ayan mga boss. At syempre, lagyan din natin ng pampalasa yan. Tama na po yun. Maglagay din tayo ng suka mga boss ka-idol. Ayan. Ngayon, isasalang na po natin. At syempre, ayan, i-on na natin ang ating kalan mga boss ka-idol. At syempre, takpan po natin yan mga boss ka-idol. At syempre, fast forward tayo mga boss. Ayan, kumukulo na po siya. Syempre, alog-alugin natin yan para hindi po madikit dito sa ating uh, kawali. Pakuluan lang muna natin ng ganyan hanggang tuluyan siyang maluto bago tayo maglagay ng kaunting sabaw mga boss ka-idol. Then, takpan muna natin. Ayan mga boss ka-idol. Ito na po. Pwede na po natin uh, sabawan yan. Pakukuluan din natin. Konting sabaw lang mga boss ka-idol. Ayan. Tama na po yan. Siyempre, pakuluan natin yan. At titikman natin mamaya kung okay na po yung uh, kanyang templa bago tayo maglagay ng pampaasim mga boss ka-idol. Bali, ito po yung huli namin kahapon na yun. Sarap nito mga boss ka-idol, sari-saring isda. Medyo matabang siya mga boss, kaya ito mag-add tayo ng konting asin. Then pakuluan lang po natin ng ganyan.
Para maluto po yung mga malalaki. Kasi may malaking naihalo po dyan sa ilalim niya, mga boss ka-idol. Siyempre, maglagay din tayo ng siling berde para mabango, masarap itong ating ilulutong sinigang, mga boss ka-idol. Siyempre, tatakpan po natin yan. Ayan. Medyo okay na po siya, mga boss ka-idol. At siyempre, maglagay po tayo ng pampaasim yan para mas lalong sasarap itong ating uh, sinigang na isda, mga boss ka-idol. Ayan. Konti lang kasi ang nilagay nating sabaw, kaya hindi po madidissolve ng ano, madali itong ating mga nilagay na mga uh, pangpaasim, ordinaryong pampaasim. Ayan. Siyempre, titikman po natin yan kung okay na. Wow, champion sa sarap, mga boss.